Hintay na po natin ang Jollibee take out at mamaya na po ang aking pong anak ay mamaya na po sila kasi po wala pa po sila. Ito po ang aming kakainin. And tanghalian, thank you po sa aking sponsor. Thank you po sa pagmamahal niyo po sa aming pamilya. Thank you, love you all. Thank you. At naghihintay pa po tayo. Tararirarirarira. Uwi na tayo. At order na tayo ng Jollibee. Salamat, salamat sa aking sponsor. Sa lahat sa inyo, sa lahat ng pagmamahal niyo sa aking pamilya at sa akin. Thank you. Thank you sa aking sponsor. Thank you. Naka-order na po ako ng Jollibee. Pauwi na po si Ate Meriam. Salamat po talaga sa aking sponsor, sa pagmamahal niyo po sa amin. Thank you, thank you so much. Love you. Yan, at nandito na si Ate Meriam sa kanyang bahay. Hihintayin ko na lang po dito yung apat na bata po. At kami pong mag-asawa. At yung pong dalawa kong anak, eh, mamaya na lang po sila. At hindi ko po alam po kung ano pong oras po sila dadating. <clears throat> Yan, maraming marami po sa... Yan, maraming po salamat po sa aking sponsor. Thank you, thank you so much po. At hintayin ko na lang po dito po yung bata pong <clears throat> nandito nung araw pong iyon. Apat na bata po, antayin ko po sila at kami pong dalawa pong mag-asawa. Yan, ito po na. Yan, di ba? Ayan, nandito pa yung iba na inumin. At naburat na po yung aking lalagyan.
Yan, ito po, nandito na. Oh, di ba? Say, oh. Yan, nandito na ang aking. Ito po yung mga inumin na yung ano, bago meron pa dito na. Yan, nasa loob pa po. Yan, yan. Antayin ko na lang, ipapasok ko muna po sa loob. Baka po makain ng pusa. Yan, salamat, salamat po sa aking sponsor po. Sa nagbigay po nito. Thank you sa pagmamahal niyo po sa amin. Thank you so much po. Papasok ko muna po at <clears throat> antayin ko po yung mga bata. Yung apat pong batang nandito nung araw pong iyon. Papasok ko muna dito sa aming lamisa. Ayan, baka po makain ng pusa. At para kami ay maya-maya dito sa labas ay kakain. Antayin ko muna po sila dito. Ipapasok ko muna sa loob. Salamat sa aking mabait na sponsor. At salamat sa pagmamahal niyo po sa amin. Thank you so much. Pinapasok ko po isa-isa. Antayin ko po dito yung asawa ko. Tsaka po yung apat pong bata. Dito po kami kakain sa papag. Yan, at i-update ko na lang po kayo mamaya pag kami po ay magkakain na na. Thank you.
Thank you. Thank you.
Okay, kain na kayo doon, dali. Dala, Tintin sa ano. Huwag kayong iiyak ha. Huwag kayong iiyak.
Wala spaghetti. Chicken.
Huwag kayong iiyak. Huwag kayong iiyak.
Mama, akin. Akin.
Huwag kayong iiyak. Huwag kayong iiyak. Huwag kayong iiyak. Bawal huwag iiyak. Huwag iiyak. Bawal umiyak. Bawal umiyak. Si Tutoy. Tutoy, doon ka, Tutoy. Dala. Oo. Dala, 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 dali. O, dali, o, dali. <laughs> Yeah, thank you. Thank you. Thank you sa aking sponsor. Napakabait niya talaga sa akin. Ang aking sponsor, sobra-sobrang bait po niya sa amin pong pamilya. Yan, at nagkakainan na po, guys, ang mga bata.
Thank you po.
<laughs> Ah, di ba? Doon kayo, naiyak naman, naiyak. Bawal umiyak. Doon, dali. Oh, yan. Oh.
Wala naman naiyak.
Oh, wala ba? Oh. Tigi-tigisa sila. Oh, apat yan. Oh, di ba?
Akin na, buso.
Ang aming mag-asawa, nandun pa po sa loob. Yung pong dalawa kong anak ay baka po mamaya po ang dating pa. Ay, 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 charap, charap naman. Oh, bawal umiyak. Kain na kayo, kain.
Akin na, buksan ko.
Kain, kain na kayo.
Bigyan naman ng unti, tutoy.
Oh, nasaan ba kutsara ng mga aray? Ang mga kutsara?
Napakatigas ng Dito.
Ah, kutsara ah. Christine, ah, kutsara ah. Ah, okay. Ah, salamat uli muna. Salamat. Ayan. <laughs> Salamat po da sa aking sponsor.
Ayan.
Thank you. Ay, naiyak, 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 ay, pinaiyak pa, naka, pinaiyak pa. Ay. Na po sila. Oh, ito po yung isa. Yan, si Ingoy. Sa magandang babae. Ito po yung aking mga pamangkin. Ay, mga bali apo ko na po yan. Yan. Wala pa po dito ang aking pong ibang apo. Apat pa po yung nandito. Ayan. At siyempre po, apat lang po sila po dito nung araw na yon. Kaya sila lang po dito ang kumakain. Apat na bata po. Ayan. Salamat uli. Uy, salamat uli kayo.
Salamat.
Ayan, salamat. <laughs> Yan, salamat po sa aking sponsor at ang mga bata po ay, are po, kumakain po sila. Yung apat pong bata dito nung araw pong yon, yan. Ah, di ba yan? Pwede na kayong tanghalian at hindi na kayo pwede magtanghalian mamaya. Yan ang tanghalian niya, di ba? Ano na? Anong masasabi mo? Anong lasa?
Sarap.
<laughs> Ano lasa?
Sarap.
Ah, ikaw, anong, ano?
Sarap.
Ah, ikaw na, ano?
Sarap.
Ah, ikaw? Ikaw, anong masasabi mo?
Ang sarap mo daw. Sarap.
Ano masasabi mo?
Sarap.
Hoy!
Ayaw mo.
<laughs> Yan, apat pong bata. Yan, yan. Ayan.
Nakain.
Oh, kain, kain, dali. Kain kayo, dali.
Mabububo na naman yan.
Oh, nakain na po sila. Yan. Thank you po uli sa aking sponsor. Napakabait po talaga niyo po sa amin po, sa aking pamilya. Thank you, thank you so much po.
Yan, at dito ko na po tinatapos ang aking vlog at ang mga bata po ay hanggang ngayon po ay kumakain pa at i-edit ko na po ito. Yan, salamat po ulit po pala sa aking sponsor. Thank you so much sa pagmamahal niyo po sa amin at sa aking pamilya. Thank you so much po sa aking sponsor na nagpa Jollibee po sa amin. Yan, thank you, thank you so much. Dito ko na lang po tatapusin po ang aking vlog. Bye-bye! Ay, dito ko na lang po tatapusin ang aking vlog. Bye-bye!